Kaya na sumurot, di ka surutan tayo.
<laughs> Napagod na siya.
Sa labayan mo rin.
Are, buhatin mo. Ah, <laughs> takki.
Oh.
Naiwan mo na daw siya.
Anihan na.
Dito.
Oo, pwede.
Pwede.
Oo.
Diyan.
Katinong pa.
Yan, makasama natin, guys, oh. Mayroon tayong muse.
Sigurado yung
Ate, tiya pitak na talaga, waig. Diyan na, si Degan. Guys, may ilog tayong kuno. Kunting ilog.
Parang ang layo dito.
May pero
pag doon, ilang lakadan lang.
Ni, diretso mo gamtan eh. Maluwang dito, guys. Ganda rito, oh.
Dito yun, di ba, Uncle, yung daan ng isa?
Pumunta, diretso.
Ha? Ano? Di ko nga maalala eh.
Maalalam to no, dadye tayo. Guys, maluwang dito, oh. Taniman nila. Ginawang farm ng kambingan. Daanan natin. Mga kambing.
Ay, alam ko na.
Murot, maalala mo na, ano.
Nakita ko na.
Makua tayo, makadaan tayo.
Watak-watak yun kaso.
Oo. Mga deti kunta, kita tayo mate. Alaan tayo nga may awid. Mahangin dito, guys. Nga, boss. Yan, guys, oh. Yan, yan yung taniman nila. Pinapatanim namin.
Sa ganyan namin tinanim.
Yan, yan, oh, guys. Yung mga may bakod na yan.
Diyan, oh.
Doon. Ganun. Yan, kawayan.
Ay, da nagtubo nga bulo ni. May guho ng tumubo, oh. Dadami na yan. Pero mas madami dati.
Yung.
Natan ni bulo.
Doon wala na.
Yan guys, oh, may sili pa oh. Manguha tayo ng sili, guys.
Pare, Ng sili.
Paalam natin. Paalam natin dito sa Manila.
Mag-harvest na kayo dito na eh.
Kanina yan nga ang kalbigan.
Mao kami apo ti sili yo. Garak. Mga guys, kumukuha na ng sili. Tuwan yun.